Meron na naman tayong nakuhang gig ngayon. Abe ko! Dito lang yan sa Angeles City, kaya nagpapasalamat ako kay paring Jay Aguilar na tayo yung naalalang kunin bilang DJ dito sa may birthday. Abe ko! At bago sana ako tutugtog dito sa birthday, hatid ko muna yung damit order ni Booker Photography dahil binigyan din tayo ng sapatos yung pinakita ko kanina. Kaso hindi siya nagre-reply sa mga chat ko tsaka tawag ko. Kaya ang ginawa ko, dumiretso na ako dito sa may birthday. Kaso makananu ku lungub kanyan, mamangan no ngan, abe ko. Buti na lang nakita ko ni Sir Louie, kaya pinapasok niya kagad ako. Kaya ano pang gagawin natin ngayon, abe ko, kung hindi tayo pupunta dito sa may buffet, abe ko. Kaso bago tayo pupunta dito sa may buffet, magpalit muna tayo ng damit dahil mainit, abe ko. Ayan na nga, nakakuha na tayo ng pagkain. Shout out sa mga solid, abe ko, dyan, yung mga kabilog da pa mo, abe ko. Kaya ang ginawa ko, nakilukluk muna ako sa mga kaibigan natin dito, abe ko. At saktong-sakto naman, ayan na nga, nagpapalaro sila, abe ko, habang kakain na tayo. Likwan da ku rin kayabe keng lamesa. Makananu ku kaya makapakiasawa pasibayu kanini, abe ko. Kaya mabilis ko nang linantakan yung pagkain na kinuha ko, abe ko. Hindi ako masyadong nag-rice ngayon dahil naka-diet tayo. Pero tingnan nyo naman yung ulam na kinuha ko, abe ko. Napaka-solid, napakasarap ng pagkain nila, abe ko. Kaso hindi ko alam yung pangalan ng catering nila, abe ko. Tapos nakita ko yung iniwan nilang pagkain. Tingnan nyo naman, napakarami, abe ko. Karakal da rin daranop din, abe ko. E da man gisan ing pamangan da, abe ko. Saktong-sakto na nga, yan na nga, bumababa na yung may birthday na si Sam, abe ko. I-greet muna natin si Sam. Happy birthday sa'yo, abe ko. Saktong-sakto, yan nga pala yung daddy niya, abe ko. Kaso yung dalawang magkapatid ata yan, abe ko. Yan na nga, kukunin na yung mga plato, abe ko. Kabilog da pa mo talaga, abe ko. Pagkatapos natin kumain, abe ko, kailangan i-check muna natin yung ngipin natin, abe ko, baka atin yang tinga dahil siyempre kapag nag-smile tayo, makikita nila may tinga yung ngipin natin, kaya ginamit ko na lang salamin yung aking camera, abe ko. Siyempre, hindi mawawala yung pagpapa-cute natin dyan, abe ko, kahit hindi tayo cute, kahit nakakata-cute lang tayo, abe ko. Siyempre, hindi mawawala yung buko salad sa kahit anuman okasyon, abe ko. Yung pagkain ko, buri ko nang balot, abe ko, dahil balamu, e ku na naman atagi siya, abe ko. Tapos nakita ko yung mga kalakal na to, abe ko, wet wipes, pwede yan panamulis buldit, abe ko. Ayan na nga, pinakuha ko na rin yung pagkain dito sa harapan ko, abe ko. Shout out kaluguran, atin na naman pamangan ing kekatamung babi kanyan, abe ko. Habang naghihintay nga pala tayo ng oras, oran makatalakad lang ang deng bisita, abe ko, dahil mag-wish na lang po parang Blue Bills, abe ko. O yan, mag-Sharon la naman di dara, abe ko. E, uling e agad megisan ing pamangan, gewa da sinaron da namu, abe ko.
Habang nakatayo nga pala sila dyan, abe ko, na nagwi-wish na lang tunggal-tunggal, abe ko, ako naman, nagsasamasa na ako ng mga gamit ko, abe ko, para nga at least ready-ready na tayo kapag set na natin, abe ko. Dahil walang lamesa, ginamit ko na lang lamesa yung dito sa may bar, abe ko. Siyempre, ano ba yung papatugtog natin, abe ko? Unang-una, abe ko, Dancing Queen, siyempre, abe ko. Tapos nakilala pa tayo ng tito ng may birthday, abe ko. Yan, binidyo na ako, naka-live siya, abe ko. Simula nung tumugtog ako hanggang matapos, abe ko, naiilang man ako, kaso wala akong magawa dahil siyempre, ngayon lang tayo nakita, abe ko. At gusto ko nga rin palang i-shout out yung mga nakilala sa akin dito, abe ko, kaso hindi ko alam yung pangalan. Ito yung mga picture namin, abe ko. Nga pala yung nagbibidyo sa akin, abe ko. Tas nakilala pa tayo ni Madam at saka ni Sir Louie, kaya kailangan i-post natin dito, abe ko, dahil alam ko inaabangan to, abe ko. Tignan nyo naman si Daddy Yo niya, nakikipag-party-party pa siya, abe ko. Ganyan dapat yung mga magulang, abe ko, dahil dapat cool tayo sa mga anak at saka mga kaibigan ng mga anak natin, abe ko, para at least nakakasama natin sila sa mga gimmick ng buhay nila, abe ko. Kaso ayun na nga, pinaikot na yung Chivas, abe ko, nasipatan nila si Madam, abe ko, hindi ako nakakasigurado kung asawa ni Kuya Louie to, abe ko. Yan na nga, bilusan nda neng Chivas Regal, abe ko, anang kaplas yan, abe ko. Kaya sa mga naghahanap ng DJ dyan sa mga event nyo, abe ko, birthday, wedding, kahit ano pang event yan, abe ko, mag-PM lang kayo sa akin o dun sa abe ko Motovlog, abe ko. Kaya maraming salamat sa mga nagtitiwala at nanonood sa mga vlogs natin, abe ko. Pauwi na nga tayo, abe ko. Ingat palagi. Thank you. Bye!